Istorya Tagalog Horror Stories.
Hindi lang fictional character si Valak, ini-imitate talaga siya ng mga demonyo. Year twenty nineteen, dati akong music ministry sa simbahan dito sa Zambales. Yung setup ng simbahan ay sa eskwelahan at yung cover court niya ay ginagawang simbahan. As in covered ito na parang indoor talaga. Three story siya. Pagkatapos yung third floor naman ito ay tirahan ng pamilya ng pastor. Ang unang nangyari, brigada eskwela noon. Yung ex-girlfriend ko ay pumunta doon sa simbahan para tumulong mag-ayos ng mga school supplies na ido-donate sa mga iba't ibang barangay. Hindi ako nakasama noon dahil medyo busy rin. So fast forward, nagulat na lang ako nang may tumawag sa akin. Sinasapian daw yung isang dalagitang miyembro na tumutulong din doon. Tapos sa mismong simbahan pa nangyari. Estimate ko ay nasa fifteen years old yung dalagita. Nung una ay hindi ako kinakabahan dahil kwento lang naman iyon. Pero nung napanood ko yung video na sinend sa akin ng anak ng pastor, grabe, para akong nanunood ng exorcism sa movie. Alam mo yung tipong nababali talaga siya na parang tinitiklop mo yung papel sa dalawa. Nakadikit na halos yung batok niya sa sahig. Imaginein mo yung pagbending ng katawan niya ay baling-bali. Pagkatapos naman yung boses niya ay tatlong layers na malalakas, pati siya ay sobrang lakas. Dinala na yung babae sa third floor sa bahay nila pastor. Ang tindi ng pastor nung sinabi niya yung angel of the Lord, hawak niyo siya. Yung kamay talaga nung sinasapian. Akala mo may humahawak at ginagapo sa sahig kahit wala namang taong humahawak sa kanya. At pagkatapos ay sumisigaw siya ng sobrang lakas. Hindi niya talaga magalaw ang kanyang mga kamay. Imaginein mo, nagwawala siya tapos hindi niya magalaw yung kamay niya na nakadikit din sa sahig. Wala naman itong kadena or humahawak sa kanya. At yung mga nakakakita ay nagdadasal din sila.
Tapos nung sinabi ni pastor na sasaksakin kita ng sword of spirit, sinaksak sa likod yung sinasapian pero hindi dumikit yung kamay ni pastor. Sobrang sigaw yung sinasapian na parang nasaktan talaga. Akala mo talaga ay merong invisible sword na sinaksak sa kanya. Tinanong nila yung sumapi kung sino ito. Isang evil spirit at isang human spirit. Doon napag-alaman na yung sinapian pala ay may namatay na boyfriend, tapos parang kinurse siya nung mother nung lalaki. Yun yung human spirit. Yung evil spirit naman is meron daw sa kanyang madre na nagbigay ng dalawang damit several years ago. Pero yung madre na yun is hindi siya tao. Yung itsura daw nito ay parang si Valak. Kaya si Valak guys, hindi lang basta trip-trip lang na nilagay sa movie. Ini-imitate talaga siya ng mga demonyo ang mga madre. Tinake advantage yun ng demonyo dahil malungkot ang buhay ng babae. Broken family kasi siya. Tapos namatayan pa ng boyfriend. Pagkatapos nun, tinawagan nila pastor yung mother ng babae. Pinapunta doon at pinadala yung damit. At pagkatapos ay sinunog nila. At habang sinusunog yung damit, ay sigaw siya ng sigaw at umiiyak ito. Pagkatapos nun, natapos na yung exorcism. Lahat ng ito ay kwento sa akin at base rin ito sa video na napanood ko. Pero itong sumunod ay nasaksihan ko na mismo ng harapan. Ang pangalawang nangyari. Usually diba, tuwing Sunday ang church service. Pero nag-set si pastor ng Friday night service at six p m Madami ang umattend at nandun din si girl. Pero normal naman ang pakikitungo sa kanya na parang walang nangyari. Sa likod niya nakapwesto yung ex-girlfriend ko at present na ako noon. Tumutugtog na kami sa stage. Mahaba yung praise and worship namin. Siguro nasa forty-five minutes. Yun yung panahon na medyo masama pa. Tapos eto na. Habang nag-worship kami, biglang kumulog ng malakas at nag-brown out. Namatay lahat ng sounds ng music. Sabay-sabay rin nangyari yan, tapos ay sumigaw yung babae. Saktong-sakto ang lahat ng iyan.
Sumigaw yung babae nang ayun siya. Sabay turo sa hagdan ng stage. Diyos ko, ako ang pinakamalapit doon. Pero hindi ako nag-freak out. Alam ko na mas makapangyarihan si Lord. Hanggang ilang seconds na, na-freak out na siya at sinapian siya ulit. Sinasakal niya yung sarili niya. Tapos ay humahakbang siya paatras pero nauuna yung ulo na part niya. Alam mo yung parang sinasakal siya ng hindi nakikita, tapos ay tinutulak pa siya at nahuhuli yung paa niya. Para sa akin ay imposible ito mangyari dahil matutumba siya. Yung gravity ay hindi niya kakayanin ng katawan niya, lalo na't nakaislant siya. Pero kami, may nakitang acoustic guitar. Diniretso lang yung tugtog. Tapos ay nag-pray over sila pastor. Pinapaalis nila yung sumapi sa babae. Kung ano ang ginawa niya noong sinapian nito ay ganun pa din ang ginawa ni pastor. Muli ko na namang na-witness yung Sword of Spirit at saka yung Angel of the Lord. Alam mo yung lumalakas lalo yung faith ko nung nakikita ko yun. May scene pa na nakaluhod siya tapos ay sumisigaw at umiiyak. Tapos yung mata niya ay wala yung kulay itim nito at nakatingin lang sa stage. Pero diretso lang kami sa praise and worship. Grabe yung battle na yon. Brown out at medyo madilim at malakas yung ulan. Not sure if may kandila lang kami or emergency light, basta ay may konting liwanag. Imaginein mo yung senaryo na yon. Ang sabi pa nila, kapag daw Friday ay hindi ready yung mga evil sa ginawa namin dahil sanay sila kapag Sunday lang. At sa awa ng Diyos, nanalo kami sa battle na iyon. God is more powerful than anything. Pagkatapos noon ay kinausap ko yung ex ko. Sabi niya, nakita niya na sinasakal daw yung babae ng isang shadow. Tapos yung madre na nakita niya sa hagdan ng stage, ganun na ganun daw ang itsura kay Valak. Naulit pa din yung mga ganong happenings pero hindi na ganun kalala. At pagkatapos ng mga ganun pangyayari ay nahihimatay yung babae. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Teacher's Camp. Fourth year high school ako noon. Umattend kami ng convention para sa science ng mga representatives namin sa school namin noon. nineteen ninety-nine nung panahon na yon at galing kaming Cebu, kaya imagine kung paano yung travel namin ng mga panahon na yon. Mahal pa ang plane tickets noon kaya nagbarko kami. Nauna kami two days ahead sa ibang delegates. Ang layo kaya ng pinanggalingan namin, kaya kailangan ay advance kami na umalis. Doon kami sa makasaysayan na teacher's camp nagstay since doon din gaganapin ang convention. Siyempre, kami pa lang ang delegates noon kaya hindi pa mahigpit. Lahat ng kasama naming lalaki ay puro bading kaya okay lang na sama-sama kami sa kwarto. Pinagtabi-tabi namin yung mga kama para dalawang malaking magkaharapang kama ang gamit namin. Sa kabila naman ay puro babae. Kabila naman ay puro bading. Unang gabi, yung best friend ko yung nasa pinakasulok na nakahiga at sumunod naman ako. Hindi ko na alam kung anong oras na yun pero nagising ako dahil may nadidinig akong humihinga ng malakas na parang hirap na hirap. Dahil sobrang lamig at sa takot ko, hindi muna ako gumalaw. Pinapakiramdaman ko kung saan ito nanggagaling. Ramdam kong nasa tabi siya ng best friend ko doon sa may sulok. Hindi ko alam if instinct naming magbe-best friend pero gumalaw ako ng bahagya para malaman niyang gising ako. Bigla siyang sumiksik sa akin. Binulungan ko siya na may humihingal at baka sa kabilang kwarto lang yung ingay. Pero alam naman namin pareho na walang tao sa kabilang kwarto. Pinilit naming matulog habang nagdadasal. Kinabukasan, dinedma na lang namin para maiwasan ang takot. Pangalawang gabi, wala naman akong naramdamang kakaiba. Pero may nadidinig kaming nagpe-play ng piano. Inisip namin na baka may ibang delegates na na dumating. Hindi pa rin namin kasi na-explore yung buong teacher's camp kaya deadma na lang. Pero kinaumagahan, sinita ako ng kasama naming bading dahil magkatapatan ang aming mga kama. Kita niya kung sino ang nakahiga sa kama namin. According sa kanya, hindi niya daw ako nakita magdamag. Saan daw ako gumala at baka may ginagawa daw ako na bawal o et cetera.
Sabi ko, baka nakatalukbong lang ako. Pero hinila pa daw niya yung kumot ko at wala daw talaga ako. Iniisip niya na baka daw nag-C R ako ng mga oras na iyon. Hanggang ang tagal na, hindi pa daw ako bumabalik. Kaya bumalik na lang siya sa kama niya at idinaan sa pagtulog ang pag-iisip niya sa akin. Pero sure naman ako sa sarili ko na hindi ako bumangon nun magdamag. Kaya kinaumagahan, naisipan naming libutin ang teacher's camp. At may nakita kaming piano sa first floor na nasa gilid kaya hindi siya masyadong napapansin. Nagtakbuhan kami nung nakita naming nakakandado at nakabalot pa ng kadena yung piano. Halatang matagal nang hindi binubuksan yung kandado na yon. Ang kwarto pala namin ay nasa second floor. So malamang, multo ang nagpapatugtog noon. Dumating na yung ibang delegado, so nabawasan na ang katatakutan. Although, may ibang estudyante na nagiging friends na rin namin na nagkukwento ng mga multo sa kanya-kanyang quarters. Pero masaya naman sa Baguio at hindi nakakasawa balikan. Ingat lang baka kasi iba na pala ang kausap nyo. Etong karanasan na nangyari sa akin ay nangyari noong December twenty fifteen. Dalawa kami ng classmate ko na pumuntang U S T para mag-inquire para sa college. Ang sabi sa amin ng registrar, ang Faculty of Pharmacy ay nasa main building. So kami naman ay pumunta na sa main building para makita iyon. Sabi ng classmate ko ay ikutin daw namin ang buong building mula sa unang palapag hanggang sa pinakahuling palapag. Since one P M pa lang naman noon. Nung nasa third floor na kami, doon banda sa may hagdan pa fourth floor, nag-iba yung aura ng lugar. Sa isip-isip ko, baka dala lang ng pagod dahil mula first floor hanggang third floor na inakyat namin. At pag-akyat namin, may naaninag kami sa bandang dulo na babaeng nakaitim na nakadungaw sa bintana, na parang may tinitignan sa ibaba. Noong medyo lumapit-lapit na kami sa kanya, doon ko lang mas naaninag na siya ay madre.
Ang suot niya ay parang kay Valak ng Conjuring. Medyo weird din kasi, hindi man lang siya naiinitan knowing na tirik ang araw sa kinatatayuan niya. Dahil tanghaling tapat nung oras na iyon at nakasuot siya ng pangmadre. Then nung isang room na lang ang layo namin sa kanya, nag-iwas na ako ng tingin dahil nakakailang kong makita niyang tinitignan ko siya. Nung nalagpasan namin yung madre, nakaramdam ako ng kakaiba. Para bang lumamig ng panandalian. Nakakapagtaka lang dahil wala namang lumabas na estudyante sa room kung nasaan nakatayo yung madre. Nung makarating kami sa pinakadulo, which is sa may C R, biglang may parang kung anong nagsara ng pinto sa loob ng C R nang pabagsak, kaya nagulat kami ng classmate ko at naisipan naming pumihit pabalik kung saan kami umakyat. Doon ko lang napansin na yung madre ay wala palang anino. Nagulat at kinilabutan ako sa nakita kong iyon. Naisipan kong lingunin ulit yung madre dahil baka namamalikmata lang ako. Sa nakita kong wala siyang anino, paglingon ko, nakita ko yung madre na nakatingin sa C R. Ang nakakatakot doon ay nakaharap sa bintana yung katawan niya, pero yung ulo niya ay nakalingon sa C R. Nagdasal ako kaagad pagka-uwi ko na sana hindi ako gambalain ng madreng nakita ko nung araw na iyon. Karanasan sa kumbento. Tawagin niyo na lang po akong A J. Nagsimula ang lahat nung nawala sa sarili ang aking ina. High school kami noon ng aking ate. Tandang-tanda ko pa nang bigla akong nagising ng madaling araw para mag-C R, pero nung paglabas ko ng banyo, napansin ko ang aking ina sa may sala namin na nakatulala at nakaupo sa sofa. Halatang wala pa itong tulog. Tinanong ko siya kung bakit hindi pa siya natutulog, pero hindi siya sumagot at parang hindi man lang ako nadidinig, kaya bumalik na lang ako sa aking kwarto.
Ilang araw ang lumipas. Nagsasalita na siyang mag-isa. Tapos pabulong pa. Natatakot kami noon ng aking ate. Kaya sinabi namin sa mga kapatid ni Mama ang kalagayan niya. Sabi nila, depression daw ang dahilan, kaya nagkaganoon siya. Pero parang may kakaiba kasi kay Mama na napansin naming magkapatid. Tumagal din ang lagay ni Mama na ganoon hanggang sa dumating sa punto na nagsasaboy na siya ng asin sa buong bahay. Tapos nagtutusok ng bawang sa screw at yung nagsindi siya ng kandila sa poster ng imahe ni Papa Jesus na may kasamang limang bata. Nga pala, bali lima din kaming magkakapatid at saktong-sakto doon sa poster na iyon na apat na batang babae at isang batang lalaki na kalong ni Papa Jesus. Tapos yung araw din na iyon, aalis sana kami para ipunta si Mama sa bahay ni Lola kasi hindi na kami makapasok noon sa paaralan. Gawa ng nag-aalala kami kay Mama. Wala kasing mag-aalaga sa kanya at baka kung anong mangyari at hindi naman siya mabantayan ng mga kapatid niya dahil sa mga anak nila na hindi rin pwedeng iwan. So ayun na nga, paalis na kami. At sinenyasan ako ng ate ko na mauna na kami sa paglabas. Gawa ng papatayin niya yung kandilang sinindihan ni Mama sa kwarto. Siyempre, inuto ko si Mama noon para sumama siya sa akin. Medyo malayo na kami noon at napatay na ni ate yung kandila. Kaya halos nasa likuran na lang namin siya ni Mama. Pero bigla na lang tumigil si Mama sa paglalakad at tumingin sa akin at sinabi ni Mama na, "Sinong may sabi sa inyo na patayin niyo yung kandila?" Tapos ako'y nagulat dahil paano niya nalaman iyon, eh hindi naman niya nakita si ating pinatay iyon, ni hindi niya rin nakita yung pagsenyas ni ate bago kami umalis. Kahit si ate ay nagulat dahil nagmamadali si Mama bumalik sa bahay para sindihan yung kandila. Lumipas yung mga araw, halos takot na takot kami ni ate. Hindi na kami makatulog ng maayos dahil baka bigla na lang humawak ng patalim si Mama o kung anumang matulis na bagay habang tulog kami. Tanda ko din kung paano niya muntik mapatay yung alaga kong aso dahil kumuha siya ng kahoy na may baga pa, tapos pinilit niyang pasuin yung aso ko gamit iyon.
Takot na takot din yung aso ko noon, kaya nagtago siya sa ilalim ng kama. Pero si Mama, pinipilit siyang pasuin at buti na lang dumating yung lola ko at pinipilit siyang pakalmahin. Tapos nung nandun naman kami sa bahay ng lola ko pang isa, lagi rin si Mama nagsasaboy ng asin at nagtutuhog pa rin ng bawang sa matutulis na bagay. Pagkatapos kung ano-ano ang sinasabi niya. Meron din siyang kinakanta na sabi ng tita ko na kapatid ni Mama. Yung kanta daw na iyon ay ginamit daw dati yun sa pagpatay sa isang buong pamilya. Sabi niya, yung pumatay daw sa buong pamilya ay nagpatugtog daw ng kanta na iyon ng malakas na malakas para hindi daw madinig yung ginawang malagim na pagpatay sa pamilya nito. Doon pa lang, sobrang kinilabutan na ako. Pagkatapos nun, hinabol din kami noon ni Mama pataas sa second floor. Kaya tumakbo kami ng ate ko sa kwarto at nilock namin yung pinto. Pero si Mama, bigla niyang pinagsisisipa yung pinto. Tapos may sinabi siya na salita na hindi ko na maalala at kung anong lengguwahe iyon. Basta ang pagkakaalala ko, kapag itatranslate siya sa Tagalog, ang lalabas ay itim na usok. Nangyari lang naman ang lahat ng ito nung umuwi si Mama galing kumbento. Pero hindi namin alam kung saan iyon dahil wala siyang sinasabi na lugar. Kumbaga, bago pa mangyari ang lahat na iyon, ay umalis nun si Mama at bumalik lang ulit. Nahihiwagaan pa rin ako kung saan at anong klaseng kumbento iyon. Saka bakit nagkaganoon si Mama? Siguro habang buhay na lang ang mga tanong na nasa isip ko. <laughs> Dahil hindi ko na malalaman ang mga kasagutan. Pumanaw na ang aming ina noong nakaraang taon dahil sa sakit niyang cancer. Alam kong masaya na ang aking ina sa piling ng Panginoon.
Istorya Tagalog Horror Stories.